Morning guys! Shoutout po sa inyo lahat. Dugtungan lang natin guys yung ating last usapan, mga kautusan sa lahat ng mga drivers, episode 3. Nasa banggit natin guys yung episode 2 na pag tayo ay under liquor na po, ay huwag na po tayo mag-drive. Ito naman guys, kung may awareness tayo, dapat po kung wala kang lisensya, bawal ka maghawak yung magmaniho ng motor man yan o four wheels. Kasi kapag ikay natsimpuhan at nagkaroon pa ng multi-damage yung ginawa, ay magkakaroon ka posible, di ba? Mga sanction in the future or possible hindi ka na makakuha. Depende yan kung ano yung naano mong labag sa under ng ano na yan, RE 4136 ay yung inaano as LTO. Kaya tayo guys, maging responsible po tayo na kung wala ka naman driver, ka na mag ano diyan, magbalak. Or kung may driver license man tayo, both non-pro or professional, mag-ingat po tayo at sundin po natin yung mga batas trapiko o yung mga alituntunin ng under Republic Act 4136 kasi mahalaga po yun. Hindi po yung ginawa para ano-ano lang. Sundin po natin, lalo na yung mga signage dyan. Panoorin po ang video. Maraming salamat.